Maligayang pagkakataon na naman, magandang buhay, it's me again, your Ka Darwin TV, at maghanap na naman nga pala tayo ngayon ng pang-ulam. Siyempre yung the best natin ngayon ay ang pugita.
So, ayan, nakakita tayo. Kita nyo ba yan? Yan po. Kunin na natin mga par. Ayan, pugita na naman. Okay, nakadali agad tayo. Ito yung ating mga nauna mga pare ko. Sikat na natin. Ito pa mga idol, ang laki-laki naman yan mga idol. Ayan, kita nyo ba yan mga idol? Hulihin na natin yan mga idol. Hindi siya makakatakas. Pangapat. Ayan oh, ito yung ating nadali mga pare koy.
Bigla ang vlog lamang to mga idol kasi ramdam ko napakalakas talaga ngayon ng hangin at hindi ko naman akalain na makakarami ako ng mga pugitang makikita. Kaya samahan nyo ako sa pagpatuloy sa paghahanap.
Ayan, tatakbo siya, tatakbo siya, tatakbo siya. Hina siya. Oh mga par! Uy, ano yan? Kita nyo yan? Kita nyo yan? Ayan ang mga par! Ayan mga par! Kita nyo ba yan? Mga par! Kunin na natin. Kaya po. Nabato si mga par! Nabato si mga par, oh. Akala niya tatakas siya. Never mga par. Hindi siya makakawala sa... Patay na siya, patay. Yung mga par, oh. Oh, laking kitong.
Dito ay tinamaan ko nga pala ang kitong kaso sa mata. Ay okay na yan, at least tinamaan at hindi nakatakas. At sa kalayuan nga mga idol ay nakakita ako ng mga naghahanap din ng pugita at ang tinatawag dito sa amin na balat.
Headshot. Mga pare koy. Ano? Ayan pa mga pare koy.
Uy, uy, sana all.
Ayan naman. Upa opa.
Baliw.
Opa opa labero. Kubi, chubi, kubi, kubi. Nakipaghatakan mga pare kong. Kumakain siya. Puchi puchi karamuchi. Eto naman mga pogi. Ayan, parang papasok siya mga pogi. At ganda mga pare koy. Pasukin na natin mga pare koy. Okochi pochi kamache. Uy! Eto pa mga pare. Ayan pa mga pare koy. Kung inyong nakikita yan mga pare koy, napapaupa na lang tayo dyan. Parang gusto pa siyang tumakas mga pare koy. Tingnan nyo mga pare koy. Uy! Uy! May kinakain siyang alimango. Oh.
Hello mga par! Ating nakuha ngayon ay itatapon muna natin. Huwag muna natin tong kunin. Balik ka na lang muna dyan mga par. At meron pa rin ako dito isa mga pare koy. Ito mga pare. Huwag mo nang dikitan mga pare koy. Dito ka lang muna mga pare koy. Yan o. Blessing for today, tonight. Okay, dami nito mga pare koy. Kailan ba tayo mga pare koy?
Dito naman ay nakita ko ang aking mga kaibigan na naghahanap rin ng pugita. Sakto rin ay pauwi na rin ako dito. Kaya agad naman akong sumabay para sa kanila at tiningnan ko na nga rin pala ang kanilang mga nakuha.
Uy! Papik!
Wala, damo nga na din sa imo.
Damo na nimo. Kaya mo? Basta may
Mga 1 kilo la.
Ah! Tinira mo? Ito yung ating mga rekruto. Si Errol. Masariyaw ito na yung ilaw. Ito si Wapong Bagsik. <laughs> Talaga walan. Tuna. Matik. Lagatak ang kuying. Ingaw. Dami niya, no? Pero itong kabugos. Harani 20. Ano yun mo? Nakadali ka tagbulakaw? Trag mo. Okay, may 13 tayong nakuha ngayon mga par. Ayan, ang sarap nito mga par. Ramdam ko nito yung adobo na naman bukas. Ang sarap.